Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, ito po yung unang deliver natin dito sa area na ito. So kung inyong makikita ay may mga itlog pa kayong nakikita dyan dahil hindi ko pa po na-clearing yung mga itlog kasi ginagawa natin na tatlong cycle yung pagkuha natin ng itlog para hindi po madumi. So kung inyong makikita ay malinis pa yan. Saka ko na kukunin kapag ipalabas ko na sila. So mga kadakers, medyo hindi pa po sila bumuelo ng pangingitlog dahil yung iba dyan ay alanganin pa sa kanilang edad. At yung iba ay katatapos pa lang po ng maglugon. So hindi pa masyado mataas ang kanilang pakpak pero nagpa-breed na po sila. Yung iba dyan ay nangingitlog na ng maliit. So mayroon na tayong makukuha na itlog na maliit. So mga kadakers, nag-umpisa na po pangingitlog yung ating mga siho. Kaya lang hindi pa po sila mataba masyado dahil sa sanhi ng sobrang init. At sa area na ito, medyo maraming pagkain, maraming kuhol at saka mayroong mga palay na sagibo na kunti. So hintayin lang natin ang tamang panahon mga kadakers upang sila'y mangingitlog ng buwelo. So ganyan talaga ang pag-alaga ng itik. Hindi natin maapura kung kailan sila mangingitlog dahil yan sa kanilang mga edad. Malapit na po silang mag 6 months mga kadakers. Kaya nag-umpisa na silang mangingitlog. So ayan na mga kadakers, ready ready na silang lumabas. So kung nakikita nyo, parang kalmado lang sila kasi nilalagyan ko ng feeds. So yan na.
Labas na natin. So, ganyan ang ating mga alagang itik. Medyo kondisyon nga sila dahil maraming tubig at maraming pagkain sa area na ito. So, malapit na tayong magpunta ng bayan. Maghatid ako ng kanilang mga itlog, mga kadakers. Ihatid ko kasi alang naghihintay pa tayo ng ating masasakyan na RA or tinatawag na bao-bao. Ihatid ko muna sila sa katukaan, mga kadakers. So, ihatid muna natin doon sa kanilang area na pagkainan. Pagkatapos, tayo'y aalis papuntang poblasyon. Doon natin ipahatid yung kanilang mga itlog dahil yung buyer natin ay hindi punta dito kasi maliit lang ang kanilang itlog na pagkukunin. Medyo malugi sila sa kanilang krudo, mga kadakers. Kaya ko hinatid.
Napakasagabal talaga ito, mga kadakers, dahil walang magbabantay ng ating alagang itik kapag wala tayo.
Mga kadakers, mag-deliver po tayo ngayon. So hanggang dito lang muna ang ating video. Thank you very much sa inyong lahat. Paki-subscribe naman po at paki-share ang ating mga video. I hope na may matutunan kayo sa video kong ito. Hanggang dito lang muna. See you next vlog. Paki-subscribe naman po yung AG Mix Vlog. Thank you.